Eto men, may nagtanong sa comment section kung ano daw ba yung gagawin niya pagka maraming nanliligaw sa girlfriend niya. Simple lang tol, hayaan mo lang. Hayaan mo silang manligaw men, hindi mo kasalanan yun. Hindi rin kasalanan ng girlfriend mo na maganda siya. Maging matured and understanding ka lagi pagdating sa mga ganyang bagay tol. 'Di ba? Pwedeng pwede mong ipaglaban yan in a good way. Pagka sinachat yung girlfriend mo, hayaan mo lang sila. Hindi mo si, hindi mo hawak yung buhay ng mga kalalakihan na yun eh. Yung girlfriend mo na kasi yung may problema doon pagka siya yung nag-reply pa. 'Di ba? Pag nilandi siya ng lalaki men at lumandi din siya, yung girlfriend mo ibigay mo na doon, wag mo nang habulin. Kasi ibig sabihin men, hindi niya nirerespeto yung relasyon nyo at hindi ka niya nirerespeto. Swerte mo na lang pagka yung girlfriend mo ay sinusumbong niya sa'yo kung sino yung kumakausap sa kanya. Yun ang pinaka the best na babae sa mundo. Kasi dun ka lang makakahinga ng maluwag at makakasigurado ka na ikaw lang talaga. Pag nilandi siya at lumandi din yung girlfriend mo, ibigay mo na.